Pinaiimbestigahan na ng Malacanang ang umano'y Leni Leaks at planong pagpapatalsik sa pwesto kay Pangulong Rodrigo Duterte. At mula sa Malacanang, may report si Rosalie Coz live. Magandang tanghali sa iyo, Rosalie.
Yes, magandang tanghali, Wyla. Inihayag ni Presidential Communications Office Secretary Martin Andanar na bineberipika na ni National Security Advisor Hermogenes Esperon at mga eksperto sa online forensics ang mga napapaulat sa social media na ouster plot umano laban kay Pangulong Rodrigo Duterte. Partikular na rito ang isang restricted Yahoo group ng mga taga-suporta umano ni Vice President Leni Robredo. Ayon kay Andanar, una nilang hakbang ay kumpirmahin ang kredibilidad ng mga dokumento at pangalawa ay kung may katotohanang sangkot nga ang mga nababanggit na personalidad. Isa rin ang isyong ito sa inaasahang mapag-uusapan sa cabinet meeting ng Pangulo ngayong hapon. Una nang nagtrending sa social media ang hashtag LeniLeaks nitong weekend matapos sabihin ng ilang bloggers na ilan sa mga aide at Filipino-American supporters ni Vice President Robredo ay nagpaplanong patalsikin si Pangulong Duterte at sirain din magiging reputasyon ng dating senador na si Bongbong Marcos. Sinabi naman ni Vice President Robredo na hindi makakabuti sa bansa ang anumang ouster plot movement laban sa Pangulo at paulit-ulit na itinatanggi ang kanyang pakikilahok dito. Wyla?
Maraming salamat sa iyo, Rosalie Coz, live mula sa Malacanang.
Habang nakakaladkad ang Vice Presidente sa binansagang Leni Leaks na ipinakalat online, sinagot naman ng Palasyo ang laman ng isang column tungkol sa umano'y pagpapacheck up naman ng Pangulo sa China. Ang latest sa mga yan sa report ng saksing si Lia Mañalac del Castillo.
Hindi pa rin tiyak ang palasyo pero inaalam na raw nito kung totoo ba ang mga umano'y email messages ng mga umano'y supporter ni Vice President Leni Robredo na nananawagang magbitiw daw si Pangulong Rodrigo Duterte at ang inatasang mag-imbestiga mismong si National Security Advisor Hermogenes Esperon.
It is important in the sense that we have to know some the veracity of some things uh, as they affect, uh, of course, our uh, stability. Uh, kung kaya nila. Because look, look at this. Ano ba ang charges nila? What do they, what don't they want? Ano bang ayaw nila?
Binansagan nitong Leni Leaks na mga naglabas nito sa internet tulad ng blog na Thinking Pinoy. Kabilang sa inilabas ay ang umano'y email sa isang emailing group ng Filipino-American billionaire philanthropist na si Loida Nicolas Lewis na nagsabing ang pangontra sa plano umanong alisin sa pwesto si Robredo ay ang pananawagang mag-resign si Duterte. Total daw, nangako si Duterte na magbibitiw sa pwesto kapag hindi nalutas ang problema sa droga sa loob ng anim na buwan. Nanawagan din ito na sumama sa Duterte Resign Movement. Idinawit ang Vice-Presidente dahil may finorward din sa emailing group na mensahe umano ng Office of the Vice President. Bagamat wala naman itong kinalaman sa Pangulo, kundi mga paraan para tugunan ng batikos kay Robredo na nasa Amerika noong tumama ang bagyong Nina.
Ngayon may bago na naman pala, Leni Leaks.
Parang ang tanong ko, ang tanong ko na sa sarili ko, bukas kaya ano na? Ito bang paninira sa akin ngayon, mas mahirap ba siya than losing my husband? Hindi eh. And if I was able to survive that, I'd be able to survive everything.
Sa isang statement, sinabi naman ni Lewis na hindi siya nagpaplano para patalsikin si Duterte. Ang Resign Duterte movement ay base raw sa sariling pahayag ni Duterte na magre-resign siya kung talamak pa rin ang droga sa unang anim na buwan niya sa pwesto. Sabi pa ni Lewis, ang pagtutol ay hindi katumbas ng pagpaplano o pagsasabwatan. Sabay tanong, nakailan pa raw naging katumbas ng pagbatikos ang sedition o yung panawagan ng paglaban sa gobyerno. May pag-amin kaugnay niya ng Justice Secretary.
Hindi naman lahat ng conspiracies uh, illegal, ano? Kasi you could conspire to uh, make a movement for the uh, uh, to uh, call for the uh, resignation of the president. So hindi ko yun, hindi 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 illegal yun.
Pero malaman pa rin ang ibang pahayag.
But it is one thing to you conspire to overthrow the duly constituted authorities.
Sagot ni Robredo na bumisita sa mga binagyo sa Marinduque, totoong supporter niya si Lewis mula nang tumakbo siya sa pagkakongresista. Pero hindi totoong nagkita sila sa Amerika at nagplano laban kay Duterte.
Eh, secretary po siya ng D O J. Sana po hindi siya, hindi po siya nagsasabi ng mga kasinungalingan.
Kung ang batikos sa vice-presidente galing sa online blog, ang balita tungkol sa pagpapacheck up ng Pangulo umano sa isang cancer hospital sa China, sa column naman ni dating Senador Francisco Tatad lumabas. Pero pinabulaanan niya ni Special Assistant to the President Secretary Bong Go. Hamon niya sa source ni Tatad, i-check sa mismong ospital at sa immigration ng China kung talagang nagpunta ang Pangulo roon. Nasa Davao raw ang Pangulo noong salubong sa bagong taon. Dati nang itinanggi ng Pangulo na may cancer siya. Ang inamin lang niya ay may problema siya sa kanyang spinal cord matapos maaksidente sa pagmumotorsiklo. Ako si Lia Mañalac del Castillo, ang inyong saksi.
Sa iba pang balita, pinaiimbestigahan ng Malacanang ang kumakalat na email ng panawagan di manong patalsikin sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte. Binansagan itong Leni Leaks ng ilang netizens. Mariin namang itinanggi ni Vice President Leni Robredo na may kinalaman siya sa sinasabing plano. Giit ng Vice Presidente, panibagong paninira lang ito laban sa kanya. May report si Sandra Aguinaldo.
Nais malaman ng Malacanang kung totoo o hindi ang kumakalat na tinaguriang Leni Leaks o yung mga email messages na nagbunyag daw ng panawagang hingi ng pagbibitiw ni Pangulong Duterte ng mga taong kilalang supporter ni Vice President Leni Robredo. At ang inatasang mag-imbestiga nito, mismong si National Security Advisor Hermogenes Esperon.
It is important in the sense that we have to know some The veracity of some things uh, as they affect, uh, of course, our uh, stability. Uh, kung kaya nila. Because look, look at this. Ano ba ang charges nila? What do they, what don't they want? Ano bang ayaw nila?
Sa blog na Thinking Pinoy, inilabas ang umano'y email ng Filipino-American billionaire philanthropist na si Loida Nicolas Lewis. Nakasaad na para matigil daw ang planong alisin sa pwesto si Robredo ay manawagan para sa pagre-resign ni Duterte. Tutal daw, nangako si Duterte na magbibitiw sa pwesto kapag hindi nalutas ang problema sa droga sa loob ng anim na buwan. Nanawagan din ito na sumama sa Duterte Resign Movement. Itinanggi ni Robredo na may kinalaman siya sa palitan ng email. Ayon sa bise, panibagong paninira lamang daw ito.
Ngayon may bago na naman pala, Leni Leaks. Parang ang tanong ko, ang tanong ko na sa sarili ko, bukas kaya ano na? Ito bang paninira sa akin ngayon, mas mahirap ba siya than losing my husband? Hindi eh. I think losing my husband was still the more difficult one. And if I was able to survive that, I'd be able to survive everything.
Bumisita sa Marinduque ngayong araw si Robredo para kamustahin ang mga nasalanta ng Bagyong Nina. Inamin niya na supporter niya si Lewis mula nang tumakbo siya sa pagkakongresista. Pero di raw totoo na nagkita sila sa Amerika at nagplano laban kay Duterte, tulad ng sinasabi ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre.
Doon ata siya tumira eh. I don't know. It, when I was in New York,
Eh, secretary po siya ng D O J. Sana po hindi siya, hindi po siya nagsasabi ng mga kasinungalingan.
Sa isang statement, sinabi naman ni Lewis na hindi siya nagpaplano para patalsikin si Duterte. Ang Resign Duterte Movement ay base raw sa sariling pahayag ni Duterte na magre-resign siya kung talamak pa rin ang droga sa unang anim na buwan niya sa pwesto. Sabi pa ni Lewis, ang pagtutol ay hindi katumbas ng pagpaplano at pagsasabwatan. Kailan pa raw naging krimen ang pagbabatikos? Ang pagkakaiba raw ng opinyon ay bahagi ng demokrasya.
hindi naman lahat ng conspiracy is uh, illegal, ano? Kasi you could conspire to uh, make a movement for the uh, uh, to uh, call for the uh, resignation of the president. So hindi ko yun, hindi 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 legal yun. But it is one thing to if you conspire to overthrow the duly constituted authorities.
Payo naman sa administrasyon ng kapartido ni Robredo na si Senador Franklin Drilon, huwag basta-basta maniwala sa umano'y balak na patalsikin ng Pangulo na lumalabas sa social media.